Jump, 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 jump.
Guys, bunga. Ano, ayan guys. Hindi, ano to? Guys, hanap daw kami na. Lalaki guys ng katawan ng mga bata ko. Ito guys, ano to? Aplit. Gulay to, gulay. Ito guys, gulay to, gulay. Aplit. Nakatikim na ako dito eh.
Bayabas na ako.
Naglagas na kaya no?
Aplit.
Galing kami nung nakaraan dito nung ano no. Oh, kailan nung pumunta ako dito? Ayun pala oh. May plastic. Kunin mo yung plastic doon. Nasaan yung... Sarap sana to, oh.
Ito guys, oh, panalo oh.
Saan?
Aplit.
Ano wala yan?
Gulay yan.
Ay, dantinan namba? Gulay ta.
Bayabas.
Oh. Aplit.
Ito masarap, aplit.
Aplit yan guys, oh, guys. What a nice.
What a nice. Sa mga nagulam ng aplit dyan.
Oh.
Sa Ilocano, alukon.
Alokon.
Ay.
Ayan oh. Oh. Hindi kasi nagulam ng ganito si...
Oh, ito guys, aplit to, aplit, panalo.
Ano to?
Gulay to talaga. Gisang ano na to,
Naiwan niyo pala yung
sa Kapampangan, lubebe lang ang katapat nito.
lagyan natin ng ano.
Oh, alamang, ganyan. Panalo to, panalo.
Bagoong.
Oh, ay, masarap. Half cook lang to, half cook ang pagluluto dito, half cook lang.
Half cook ang pagluluto dito.
Oh, yan.
Overcook kasi medyo.
Mga malunggay. Wala guys. Naghihirap ng bansang Pilipinas.
Ito guys, yung mga ano, yung mga shout out pa nag-uulam ng ganito.
<laughs>
Eh kung hindi ka ito talaga, patay ka talaga.
Oo. Pat hindi mo alam kainin yan, hindi ka ano. Mamatay sa gutom.
Kahit yung mga down-down, mas masarap yung down kaysa yung ano, yung ano tawag nito. Ay, pumunta yung mga pamangkin mo doon, pre. Baka may mga buto doon.
Problema na nila yun. Malaki to.
Oh. Ay, doon pala, oh. Dami.
Ayan guys, panalo. Aplit. Si kabaryo kong JP Layog ito. Alam niya itong aplit. Kasi nung nasa high school kami, dito kami naligaw sa aplit na to. <laughs> Oo guys, naligaw kami. High school kami. Kaya hindi ko makakalimutan itong aplit na to, masarap.
Ayan. Nasaan na yung
Si Meme. Ito guys, nakakuha na ng aplit. Yan. Once in a million years guys, bago makakuha ng ganyan, matagal.
2,000 years later.
Madalang lang guys ang aplit dito.
Sabi niya.
Dito guys. Hindi makakalimutan to. <laughs> Panalo. Okay, nakakuha na rin guys. Okay na guys. Pauwi na kami. What a nice. Okay, what a nice guys. Ito, natapos na yung pasyalan namin ngayon. Ito, pauwi na kami. Nag-enjoy. Enjoy mga bata. Oo, mga pamangkin ko, yan. Ito guys, balik na kami sa Hads. What a nice guys. Panalo dito guys. Ito. Yan nga, babalik kami uli. Panalo sa susunod na ano. Yan guys, oh. Panalo.
Okay guys, ito. Okay guys. <laughs> Okay guys, ito lilipat muna ako. Hindi ako makapagsalita. <laughs> Ko! Malalaglag ako! Ah. Do. Malalaglag ako! Yan guys, gulo ko itong mga pamangkin ko, nilalaglag nila ako. Eto guys, what a nice guys, ito. Na. Ayun guys. Pauwi na kami. What a nice guys. Siya, Master Papa Eds. Eto guys. Okay guys. Ito ayun na po. Uwi na kami ngayon guys. Subscribe nyo lang ako. Subscribe nyo ako. Comment, likes. At sa aking Facebook channel, Facebook, YouTube channel, Chef Boy Calvo channel. What a nice guys. It's nice to be back. I love you guys.